Takot ka rin ba pag nangyari ito sa motor mo? Ay nararanasan mo ngayon ang masusunugan ng wire at hindi lang yun, overcharge yung battery mo. So natatakot na ngayon baka biglang sumabog battery mo. So sa video ito malalaman nyo kung anong dahilan. Yun mga kabiker, magandang tanghali sa inyo mga kabiker. Kung mapapansin nyo may plyboard dito at saka semento. Ayan. So may gumagawa na naman sa amin. At purihin ng Panginoon, may pagkakataon tayo na makapagbahagi, no? Makakasingit tayo ngayon dahil nag-lunch sila. Babalik sila mamaya one o'clock. Actually, pasado alas dose na, balik sila ng one o'clock mamaya para tuloy nila yung kanilang ginagawa. So this time mga kabiker, ang kadalasan kasi pinoproblema ng ating mga kabiker at mga motorista is yung paglobat ng battery nila. So may mga solusyon na tayo dyan. Pero ang kaibahan ng tutorial natin ngayon is kung ano naman yung dahilan bakit nag-overcharge yung battery natin. So kung ito ang pinoproblema mo ngayon, maiging masundan mo yung ating video at may i-apply mo sa motor mo. So kung gusto nyong malaman, mag-start na tayo. Yan mga kabiker, kung mapapansin nyo, may dalawang stator dito at saka isang regulator rectifier. So sa pagtalakay natin ito mga kabiker, isa sa mga dahilan ng isang parts ng motor, pagka-overcharge ng ating mga battery. So simulan natin sa stator. Ano bang trabaho ng stator? Ang stator ang siyang nagcre-create ng current. Pag umaandar na yung motor natin, siya na yung nagcre-create ng current. Para gumana yung motor natin sa pamamagitan ng stator, ang sinusupply niyan, alternating current. Right? So meron siyang dalawang sinusuplayan, no? Sinusuplayan niya yung ignition system natin. Pag sinabing ignition system, nandyan nakapaloob ang stator, C D I, ignition coil. Ayan, yung tatlong yan. So nakaseparate yung current niyan para supplyan yung ignition system natin na tinatawag na primary. Ayan, yung primary coil nito, siya yung nagsusupply para magkaroon ng spark yung spark plug natin through C D I at ignition system. Linya na yan, no? So kung mapapansin nyo kasi sa mga stator, naka-separate yung primary coil at saka light coil nito. Meron yung pang light coil, meron yung pang charger, at meron yung pang ignition system, no? So bali tatlong coil yung gumagana, no? So itong pick-up coil na tinatawag na pulser o trigger, ito yung nagtra-transmit lang papuntang susuplayan niya. Itong part na to na nasa gitna, no? Yan yung dumidikit sa bukol ng magneto para may supply yung current dun sa pupuntahan niya. Saan ba papunta ang wire ng pulser? Siyempre sa C D I. Ayan. Blue with stripe yellow.
Or interchangeable niya is blue with stripe white. Ayan. So diretso kagad ng C D I yan. Itong dalawang to, kasi nga apat lang na wire ang stator niya. Itong stator na to is para sa battery operated. Ito, itong yellow sa light coil. No? Yellow wire sa light coil. And then, itong white charger. Ayan yung charger. So kung mapapansin nyo, wala siyang black red. Kumpara dito sa stator na to, na merong five pins, na five wires, meron siyang black red. No? And then meron din siyang pulser, charger, light coil. Same with the stator na isa, meron ding ground. Ang kaibahan nila, meron itong primary, itong black red, na siya yung susupply naman para sa five pin C D I. So yan ang trabaho ng stator. So nagmumula dito yung charging system kasama yung rectifier. Kaya nga sa ginamit kong vlog, hindi ito yung charger. Ito lang yung nagko-convert from A C to D C para maisupply na sa battery. Ito. Etong apat na wire na to, same with dito sa battery operated na stator na apat na wire, yan ang match niya. And then dito, yung five wires din na regulator rectifier. So ayan, kung mapapansin nyo, dito papasok yung current kasi ito yung charging. Dito papasok yung current, mag-output siya rito sa red wire papuntang battery. Kaya yung susian natin merong red wire. Susi nun, makakakuha siya ng supply dito sa red na papuntang battery. So magkakaroon na ng power yung red. And then yung accessories wire doon yung black. Pag dumikit naman sa red yun, magkakaroon naman ng supply. So itong light coil naman, dito nakalinya yung mga ilaw natin. Ngayon, ano bang trabaho ng rectifier? No? To regulate yung current na manggagaling sa stator. Siya yung nag-aayos. And then, siya rin yung nagko-convert from A C to D C. So kasama sa charging system natin to. Ngayon, kabiker, anong pinakadahilan na bakit nag-overcharge yung battery? So ang pinakadahilan dito mga kabiker, itong regulator rectifier. Pag ang regulator rectifier natin faulty na, hindi na siya proper na makakapag-convert ng A C current para ibato niya sa battery.
At kung faulty na rin yung rectifier natin, yung supply ng stator na napakalakas, magpapass out dito sa rectifier, maaaring mag-overcharge yung battery natin. So ano pa yung bagay na mas lalong nakakadelikado na baka sumabog yung battery natin dahil nga sa faulty rectifier natin? Pag yung battery natin ay luma na, hindi na healthy yung cells niya sa loob, maaring uminit yan o lumobo. Kung sa cellphone nga, di ba, overcharge, minsan lumolobo yung battery. Causes na pwedeng sumabog yung cellphone pag magdamag na naka-charge at yung charging niya faulty na rin. So kabiker, paano namin malalaman pag faulty na yung rectifier namin? So minsan, yun nga yung sinasabi ko, pag faulty na, minsan yung red wire ng battery natin nasusunog na, no? Nalulusaw yung wire, sobrang init. Ayan. And then, nagpuputokan na yung bumbilya natin. Pero hindi pa siya ganong kalala nun, no? Na idadaloy niya pa. At ang nagiging problema doon, pag hindi pa natin maayos na nailagay yung terminal ng mga battery natin, kaya nagsusunog yung wire, minsan yung loose connection yung mga terminal natin, yung mga wire terminal doon sa battery natin, loose connection, hindi siya makapasok mabuti yung current na nagmula sa stator rectifier. Pasok na sana siya sa battery, nga lang hindi maganda yung pagkakakonect, so doon nagiinit sa wire, kaya nilulusaw niya yung wire. Sa pangbagay yan, di ba? Minsan napuputokan tayo ng bumbilya, lalong-lalo na pag faulty yung regulator rectifier natin. Subukan yung maglagay ng ilaw sa stator. Dito, sa stator. Saan ba yung light coil dito? Siyempre, yung yellow. Ayan. Pag nasubukan nyo maglagay dito, mag-connect ng ilaw, positive ng bumbilya nyo, ilagay nyo rito. Siyempre, ilagay nyo sa ground yung isa. Sisindi nga naman siya, no? Pero pag binibirit mo, doon lang siya lalakas. Tapos hihina siya. Kasi nga stator driven, no? Pero pag binirit mo ng binirit siya, eventually, puputok na yung bumbilya mo, no? Mapuputulan ka na ng filament. So mahalaga na alam natin itong mga kabiker, itong mga bagay na to. Kadalasan kasi ang pinoproblema lang natin, nalolobat yung battery natin. How about naman yung ma-overcharge yung battery mo, delikado rin. Meron kayang mga sumasabog na motor dahil lang sa pagputok ng battery, no? Experience ko na rin na yung sa motor ko noon, hindi lang doon eh, sa stator. Pag ang stator at saka yung C D I, nagkadikitan yung wire niya, nag-create siya ng apoy. Na-experience ko dyan, kasama ko pa yung anak ko, no? Kasi nga, kaya nag-create ng apoy, malapit pa naman sa tangke, no? Hindi ko siya nilagyan ng electrical tape. Naka-open siya lahat. At nagdikit-dikit yun. Napansin na lang ng anak ko, umuusok, may apoy. Buti na lang hindi siya lumiyab papunta ng tangke. So, nakakatakot, no? So ngayon, alam na natin mga kabiker, kung ano yung bagay na dapat nating Gawan ng paraan para hindi mangyari sa atin yung mga ganitong bagay. Kaya tayo na overcharge, ito yung dahilan pala. So yun lang mga kabiker, shoutout na tayo. So bago tayo mag-shoutout mga kabiker, yun nga pala sa last video natin, na honest review natin sa Honda T M X one two five Alpha. Sabi ng iba, hindi daw ako updated, no? So updated tayo mga kabiker. Gusto lang talaga ng channel na to is magkaroon tayo ng karapatan sa mga bagay-bagay na ganito para hindi natin pagsisihan yung mga kukunin natin na motor. Kaya ni-review ko siya. Para sa kaalaman ng lahat, two thousand seventeen pa yan. Aho na isinabatas is automatic headlight on. Matagal na yan, two thousand seventeen. Pero sabi ko nga, kung vlogger ka, mauunawaan mo ang lahat. So yun lang, shoutout na tayo mga kabiker. Shoutout kay Jeremy Obena. Shoutout din kay Jeffrey Abainza. Shoutout kay Ignacio Lennon. Shoutout kay Motoloco T V. Shoutout din kay John Ansel Maala. And then yung panghuli, shoutout kay Alexander Eklar. So yun lang mga kabiker, mga bago pa lang na nanonood sa ating channel, marami po tayong tutorial about motorcycle. Search nyo lamang po Chris Custom Cycle. Siguradong may matututunan kayo. At huwag nyo na rin kalimutan mag-like at i-share. Siyempre yung subscribe. And then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload natin. So muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.
Check, check it out.